Ayan na, malapit na. Sana hindi sumabog. Ayan na. Ayan na. Ayan na, malapit na, malapit na. Mapuputol na.
Mayroon tayong apat na battery dito. Bubuksan natin yung isang piraso. So ito ay mga dead na na battery. So titingnan natin ang kanyang loob para makita nyo yung uh, talagang totoo na laman ng uh, tunay na battery at hindi buhangin ang laman. Para makita ng ibang mga uh, hindi pa nakakaalam kung ano ba talaga ang laman ng tunay na battery. Ang sabi kasi ng iba ay buhangin daw talaga ang laman ng rechargeable na battery. Hindi ko alam kung saan nila nalaman yon, pero bubuksan natin para malaman ng iba dyan kung talagang ano ba talaga ang laman ng tunay na battery. Original man yan or local. So yan mga master, bubuksan na natin para malaman natin ang laman ng uh, totoong battery, mapa-local man yan or original. Ayan po yung kanyang laman. Linisan muna natin kasi inaamag na. Siyempre ito ay dead na battery na at wala ng voltage. So yan, testerin muna natin kung talagang mayroon pa siyang uh, natitirang uh, voltage. Ayan, para malaman nyo kung uh, talagang uh, may voltage or wala. Ayan, tingnan natin mga master. So yan, ayan, halos zero point one lang yung kanyang uh, voltage. Ayan, yung isa, ayan, so ayan, zero point five. So yung isa naman, ayan, zero point two. Tapos yung uh, pangapat, ayan, zero point seven. So tuloy na natin yung ating pagbukas ng battery para malaman na ng iba kung ano ba talaga ang tunay na laman ng battery. Yung original man yan or local. Kita nyo? Ang hirap tanggalin ng balat. Iba talaga pagka totoong battery. Ayan, nahihirapan ako magtanggal. Nakaka-stress lang. Ayan, gamitan natin ang mahiwagang lagari para hindi tayo ma-stress at hindi tayo magtagal. At sigurado naman ako naiinip din kayo eh. Baka ma-stress lang din kayo. Ayan, lagarian natin ng kunti para matanggal natin yung kunting balat at malaman na natin yung kanyang uh, loob kung ano ba talaga.
Ayan, unti-unti na nating nakikita yung laman ng uh, battery. Talagang uh, laman talaga ng uh, tunay na battery. Ayan o, parang uh, carbon siya. O, ayan o. O, yan ang legit talaga na tunay na battery. Ma-local man yan or original. Basta ganyan ang laman ng battery, hindi buhangin. Sabi kasi ng iba dyan, talagang buhangin daw ang laman ng rechargeable na battery. Di ko alam kung saan nyo nasagap yung ganyang uh, ah, kaalaman. Basta yan po ang laman ng tunay na battery. Yan po, legit po yan na carbon. Di ko alam kung anong tawag dyan. Paki-comment na lang kung anong tawag nyo dyan. Basta yan talaga ang uh, laman ng uh, totoong battery. Original man yan or local. Diba? O, pagmasdan nyo. Yan. Yung mga hindi naniniwala na sabi, sadyang buhangin ang laman ng rechargeable. O ano? Ano masasabi nyo? Kita nyo na? O, yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Paki-like and share at papalo. Hanggang sa muli, mga ka-D I Y.